Isang magandang umaga sa inyo lahat. Ako nga pala si Binibining Genheinrich Reonal na mag-uulat patungkol sa pagtuturo ng pagsulat. Inyong isipin ang mundong walang pagsulat. Maaaring walang tula, walang libro, o maaaring walang mensahe. Sa kabuuan, walang kulay ang ating mundo. Halina't alamin natin ang pagtuturo sa pagsusulat. Mabuhay! Ating pag-aaralan ay ang patungkol sa pagtuturo ng pagsulat. Ano nga ba ang pagsulat? Ang pagsulat ay pagsasalin sa papel o isa sa anumang kasangkapan na maaaring papagsalinan ng mga nabuong salita, simbolo at ilustrasyon ng isang tao sa layuning maipahayag ang nasa kanyang kaisipan. Ayon kay Dr. Lydia R. Lalunio, ang pagsulat ay isang prosesong sosyal o panlipunan, ang bunga ng interaksyong proseso ng mag-aaral at produkto ng sosyokultural na konteksto na nakakaapekto sa pagkatuto. Ang proseso ng pagsulat ay hindi simpleng paglikha lamang ng teksto. Ito ay nangangailangan ng interaksyon sa sarili at sa iba. Ang karanasan ng mag-aaral ay maaaring makaimpluwensya sa kanyang guro, pamilya, at konteksto ng lipunan tulad ng kultura, tradisyon. Sa bawat pagsulat ay may pinanggagalingan ito. Maaaring sariling karanasan o natutunan mula sa iba. Dumako naman tayo sa kahalagahan ng pagsulat. Ikauna, kung marunong tayong sumulat, makakaangat tayo sa iba, dala na rin ng mahigpit na kompetisyon. Halimbawa na riyan ang kahalagahan sa trabaho. Kung ikaw ay may kaalaman patungkol sa pagsulat, ikaw ay makakasabay sa buhay. Ikalawa, makakasagot tayo sa pagsusulit, pagsasanay, at pagbibigay ng ulat, pagtatala ng resulta ng mga eksperimentasyon, at paglikha ng papel pananaliksik dahil ito ay bahagi ng pananagumpay. Pangatlo, sa daigdig ng edukasyon, kailangan sumulat tayo ng liham aplikasyon, paggawa ng balangkas sa pangkaunlaran, gumawa ng anunsyo, umapila sa paglilikom ng pondo, sumagot sa pakiusap ng kliyente at marami pang iba. Sa kabuuan, ginagamit natin ang pagsulat sa ating pamumuhay.
Dumako naman tayo sa pamamaraan ng pagsulat. Magbalik tanaw tayo sa ginawa natin sa pananaliksik nung tayo ay nasa ika-12 baitang. Matutunghayan natin ang pamamaraan sa paggawa ng epektibong pananaliksik. Isa na rito ang ikauna, pag-asinta o triggering. Ano nga ba ito? Kailangan may isang bagay na magsisilbing daan upang tayo ay sumulat. Kung tayo ay may paniniwala sa ating sarili, matutuklas natin ang paraan ng magtatagumpay sa pagsulat. Makakalikha ng mabuting sulatin ang sinumang kung nailalagay niya ang kanyang sarili sa paksa. Sa pag-asinta o triggering, makakasulat ka ng iyong naisulat kapag ikaw ay may pinaghuhugutan ng inspirasyon o interesado ka sa paksa. Halimbawa, nais mong aralan ang patungkol sa kadahilanan ng pagtaas ng bilihin, kaya ikaw ay gagawa ng pananaliksik patungkol dito. Ako naman tayo sa pagtipon. Ang pagtipon ay para mapatibay ang iyong pananaliksik. Nararapat na ikaw ay may pagkukunan ng pagsusuri na kaugnay o literatura o mas kilala sa Ingles na RRL or RRS. Pangatlo, paghuhugis or shaping. Habang nangangalap tayo ng materyales, binibigyan natin ng hugis ang ating paksang susulatin. Maaaring nating sulatin sa amborador na maaari ring maging batayan sa pangangalap ng kagamitan. Kailangan makita natin ang focus na galing sa pamamagitan ng pagtatanong sa sarili kung tunay na paksa. Ikaapat, pagrebisa o revising. Ang isang sulatin ay hindi nakakakuha ng isang upuan lamang. Ang isang mabuting papel ay nagdadaan sa ilang yugto ng pag-unlad mula sa di formal na talatungo sa unang burador hanggang sa final na papel. Karamihan sa mga nalathalang sulatin ay dumaan sa pagbabago o muling pagsulat hanggang sa maabot nito ang pinakawastong o tumpak sa pamamaraan ng pagsulat. Sa pagrebisa o revising, batid sa ating kaalaman na mayroon din tayong pagkukulang sa ating pag-aaral. Kaya't dito papasok ang pagrebisa o revising, kung saan dito na iwawasto natin ang ating mga mali sa ating pananaliksik.
Proseso ng pagsulat. Ang proseso ng pagsulat, ang mabuting pagsulat ay nakukuha sa pamamagitan ng pagsasanay ng maraming pagtatangka at pag-uulit ng manuskrito. Maaari ring tularan ng iba at alamin ang kanilang pamamaraan ng pagsulat, lalo na't kinakailangan natin sa pakikipag-ugnayan sa mundo. Tulad ng aking mga nahalimbawa kanina, ito ay ang proseso ng pagsulat. Dumako naman tayo sa yugto ng pagsulat. Meron tayong pre-writing, drafting, revising, editing, at final document. Ito ay kahalintulad ng una kong nabanggit. Dumako tayo sa talata. Ano nga ba ang talata? Ang talata ay isang pangungusap o grupo ng pangungusap na nainorganisa upang makadevelop ng isang ideya hinggil sa paksang bilang bahagi ng isang komposisyon upang masilbing pinakakomposisyon mismo. Ang talata ay binubuo ng isang pangungusap ay maaaring kahit anong uri ng pangungusap. Dumako tayo sa bahagi ng pagsulat. Ito ay mayroong panimula, katawan, konklusyon at rekomendasyon. Sa panimula, ang layunin nito ay ipakilala ang paksa na susulatin at binibigyan ang mambabasa ng ideya tungkol sa kung ano ang aasahan sa buong akda. Sa katawan naman ay inilalahad ang detalyado at na impormasyon at argumento. Binubuo ito ng talata nagpapalawak sa paksang tinatalakay gamit ang datos, halimbawa, o karanasan. Ikatlo, konklusyon. Binubuod ang pangunahing punto at nagbibigay ng huling pahayag tungkol sa paksa. Ikaapat, rekomendasyon. Nagmumungkahi ng mga hakbang o solusyon batay sa natuklasan sa pag-aaral o diskusyon. Ating alamin ang kahalagahan ng pagbabantas. Mahalaga nga ba ito? Tama, ito ay mahalaga sa pagsusulat. Una, nagbibigay ng linaw at organisasyon. Ikalawa, tumutulong sa tamang pagbigkas. Ikatlo, maiwasan ang kalituhan. Apat, nagpapakita ng emosyon o diin. Panglima, nagbibigay ng ekstruktura sa mga komplikadong ideya. Una, tuldok.
Ginagamit bilang panapos sa pangungusap na paturol at sa ilang pangungusap na may himig na pautos o pakiusap. Halimbawa, natapos ko na ang aking takdang aralin. Tuldok. Pangalawa, patanong. Bilang panapos sa pahayag na patanong sa loob ng panaklong bilang pananda ng isang tala o pahayag na walang katiyakan. Halimbawa, natapos mo na ba ang iyong proyekto? Ikatlo, tandang padamdam. Sa mga nagpapahayag ng bukang bibig ng masisidhing damdamin. Halimbawa, ang ganda ng araw na ito. Padamdam. Ikaapat, kuwit. Upang paghiwalayin ang tatlong magkakasunod na salita o kipil ng diwang sa magkakatulad na tungkol sa pangungusap. Halimbawa, dahil sa bagyo, hindi kami makakapasok sa paaralan. Ikalima, tuldok kuwit sa pagitan ng sugnay na hindi pinag-uugnay ng pangatnig. Sa tuldok kuwit, dito pinag-uugnay niya ang salita. Halimbawa, mahalaga ang edukasyon. Tuldok kuwit, ito ang susi sa tagumpay. Ika-anim, tutuldok. Upang mapaghiwalayin ang tatlo o pagkakasunod-sunod na salita o kipil ng diwang magkakatulad na tungkol sa pangungusap. Halimbawa, narito ang prutas na gusto ko. Tutuldok. Mangga, saging, at ubas. Ikapito, tutuldok-tuldok. Kapag sa loob ng pangungusap ay may salitang kaisipan o anumang bahaging kinaltas. Halimbawa, nais ko sanang sabihin sa iyo na mahalaga ka sa akin. Mahalaga ka sa akin? Yon ang tutuldok-tuldok. Nais ko sabihin sa iyo na mahalaga ka sa akin. Ikawalo, kudlit. Sa pagpipisan ng pagkakasunod na salita at pangatnig ay upang mapaikli ang pagkasulat at pagkabigkas. Halimbawa, ako'y mamamayang Pilipino.
Imbis na sabihin ako ay, ginawa itong ako'y. Ikasiyam, panaklong. Ginagamit sa mga salitang parirala o pananda o sagisag sa anumang kipil ng kaisipan bilang karagdagang diwa sa pagiging ganap na malinaw at pagpapahayag. Mas pinapalinaw nito ang nais ipahiwatig. Halimbawa, si Maria, ang aking kaibigan, ay mahilig sa libro. Ikasampu, panipi. Upang kulungin ng isang tuwiran, sabi kong iyon, hindi magagawang maitalisado. Halimbawa, sabi niya, mahalaga ang edukasyon. Sabi niya, mahalaga ang edukasyon. Ikalawang halimbawa, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Sino ang nagsabi nun? Si Dr. Jose Rizal. Tama. At ito ang aking sanggunian o pinagkuhaan. Maraming salamat! Paalam!